O, sa ilang sandali lamang po ay magsisimula na itong Fiesta Ball. Nandito ang mga kasama natin sa Marinduque News. Kasama ko sa presidential table ang ating dating bukal at consultant ng provincial government, Bukal John Fernandez. Hi, bati ka naman, happy fiesta sa mga taga Buenavista.
Yes. Thank you, Sir Mark, Sir Romeo. Magandang gabi po sa ating mga kababayan sa Buenavista. Maligayang piyesta sa inyong lahat at sana po patuloy tayong magkaisa. Tulungan natin ang ating magaling na mayor para sa kaunlaran at patuloy na pag-unlad ng bayang ito. Happy Fiesta po sa inyo.
Alright, and nandito rin kasama natin si Mayor mismo. Nakahapon lamang ating nakapanayam ng personal at naimbitahan din tayo ng personal dito sa kanilang Town Fiesta Ball dahil bukas na po ang kanilang kapiestahan mismo. Mensahe, Mayor. Ano bang ina-expect natin ngayong gabi?
Magandang gabi po sa lahat ng tagapanood ni Sir Myong. Ano po, inaanyayahan po namin kayo. Punta po kayo sa ating Fiesta Ball. So ito po talagang sayawan at magsasaya tayong lahat.
We would like to acknowledge the presence and the arrival of our Municipal Vice Mayor, Honorable David G.
At iniimbitahan ko po kayo lahat na pumunta sa aming tahanan bukas ng umaga para po sa kaunting handaan, kaunting kainan.
Vito, and his wife. Good evening, Vice.
At meron pa rin po tayong mga dire-diretsong activities.
Welcome po.
Simula po yan kahapon hanggang kanina, hanggang bukas. Marami pong mga sorpresa tayong makikita hanggang bukas po na maghapon. Iniimbitahan ko po ang lahat at maraming maraming pong salamat sa buong bayan po ng Buenavista. Happy Fiesta po. Thank you po.
Yan. And of course, ang kapatid ho ng Mayor, si Tito Elmer Siena. Bati po kayo ng Happy Fiesta sa mga taga Buenavista.
Happy Fiesta mga kababayan. Maligayang pagdiriwang ng kaarawan ni Senyor Santo Niño.
Also, we would like to acknowledge our Liga President, Honorable Francisco Mario Francisco.
Mamiyesta po kayo sa amin. Pag hindi kayo namiyesta sa amin, sa inyo ako mamimiyesta. Salamat po.
<laughs> Sige po. Yan si Vice. Hi, Vice! Magandang hapon po. Gabi. Oh, bati ho sa mga kababayan natin.
Happy Fiesta.
Bati po na Happy Fiesta yung mga kababayan natin. Oh, ayan. Si Vice Mayor Vito. Ayan. So, nandito ho tayo sa table kung saan kasama natin si Bukal. And then yung team ng MNN nasa likod. Sir Then si Mayor. So mamaya ho ay sasayaw tayo at sasaliwa tindak sa gabayin ng ating bukal. Yan ang napakagaling sa pagsayaw. Diyan ako nagmana. <laughs> Pero konting ano pa, push pa. Yan. Nasa kabila sila. So maya-maya po, eh, mag-formal nang bubuksan itong Town Fiesta Ball dito sa bayan ng Buenavista. Anong patron po nga ni Santo Niño? Ano po?
Santo Niño.
Santo Niño, patron ng Santo Niño. Okay. Viva Pit Senyor! Bye-bye! See you later! Abangan niyo ang aking sayaw. Nila Mayor.
Ayan. Makoy. Halika na ba?